Pakwan, pakwan, pakwan. Bili na kayo ng pakwan para mabusog si Wan. VlogseeTV! Welcome to my channel. Good day to everybody. Nandito ako ngayon sa may syudad ng Dagupan, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa paglalakad ko ay nakita ko ang mga ito, mga pakwan na ibinebenta sa daan. Ito sila. Kanina, malayo pa ako, ay mukhang nakakagutom na silang tignan. Tignan nyo naman oh, pulang-pula. Siya nga pala, shout out sa vendor na ayaw niya pabanggit ang kanyang pangalan kasi nahihiya daw siya baka maging artista na sakaling madiscover. <laughs> Okay, balik tayo sa mga pakwan na ito. Alam niyo ba na ang pakwan ay mayaman sa vitamin C, vitamin A, at vitamin B six. Mayaman din ito sa mga minerals, potassium. Yan, isa din sa mga mineral na taglay ng mga ito. Maganda din ang pakwan kapag ang isang tao ay dehydrated, sapagkat kapag kumain kayo nito, dahil matubig ang mga ito, ito ay nakaka-rehydrate. Mayaman din sa amino acid ang mga pakwan. Ah, yung mga ano pala dyan, yung mga high blood. Yan, kumain din kayo ng mga pakwan sapagkat nagpapababa ng blood pressure at cholesterol. Iwas heart attack. Ika nga. Mga friends, meron din palang calcium. So, ibig sabihin nun ay nakakatulong sa pagpapatibay ng ating mga buto. Beta-carotene, meron din sa mga pakwan. Nakakatulong din ang pagkain ng mga pakwan bilang panlaban sa mga cancer cells. Ibig sabihin nun, ang mga pakwan ay masasabing antioxidant. Ano pa ba masasabi ko dito sa mga pakwan? Ah, ito pala, nakakatulong din ang mga ito sa kalusugan ng ating kidney, pati rin sa ating mga mata. Kaya ugaliin niyong kumain ng mga ito para lahat ay healthy, lahat ay happy. Bali ano na mga friends, hanggang dito na lang ako. Gaya ng dati, eh huwag niyong kalimutan i-like at i-subscribe ang aking nag-iisang channel. Paalam na! Love you!